Makinis na ngayon, Jake, ah.
Oo na.
Oh.
Yun na lang talagang may maliliit yung nahihirapan.
Yung palitin. Ah, oo, meron talagang yung parang nabansot na. Tingnan mo to, mga bago na yung usbong niya. Pati yung scab na to, nawala na din, no? Kumukupas na, nawawala na.
Bukas na.
Oh. Tapos may mga bago ng usbong, ano? Ayos. Mukhang okay naman yung turo <laughs> natin sa kanila. <laughs> Medyo nag-i-improve na. Meron pa sila.
Ayaw tumigil mamulaklak. No?
Ha?
Ayaw tumigil mamulaklak.
Oo, ganun talaga. Basta kuwan lang naman yan. Basta may pagkakataon ka lang. Parang naglilibang-libang ka lang kuminsan. Kahit good morning po. Ngayong araw, dito na naman tayo sa farm ni Ma'am Vicky dito sa Arayat, Pampanga. Dito sa may paanan ng mga bundok Arayat, mga ka-agri. Ito yung gate ng farm niya, mga ka-agri. Medyo masinop yung farm ni Madam Vicky. Kasi ikot ng bakod, may gate pa. Nagdala tayo ng mga seedlings ng kalamansi at i-replace dyan sa mga ano nila, mga namatay na kalamansi, mga ka-agri. Silipin natin ng konti itong ating isang kliyente na si Ma'am Vicky. Ayan. Mga ka-agri, wala pa isang buwan akong galing dito. Malalaki na. Nung unang beses na pumunta ako dito, ka-agri, yung kamatis na yan, katatanim lang. Ngayon malalaki na, oh. Siguro meron na akong 20 days na. Mga ka-agri, andito na si Jake. Pasyalan muna namin saglit yung calamansian. Tingnan natin kung ano na pagbabago. Meron na ba ako, Jake, na isang buwan na ala pa, ano? Nagaling dito, ala pa, ano?
Wala pa, kuya.
Mga ka-agri, ang turo ko sa kanila dito, ano, kung nakaangat yung bed na to, para mas mabilis ma-absorb ng lupa, tinuruan ko sila na idilig na lang muna yung abono. Tingnan natin kung ano na resulta ng ating dating dinalaw dito na kalamansi, kala Ma'am Vicky. Dito kala Jake. Ayun si Jake. Eto. Ito yung mga dating parang namamarang. Oo, ibig sabihin parang naninilaw na nun yan eh, yung mga yan eh. Ngayon maganda na, oh. Ano na, masigla na. Makinis-kinis na yung dahon. Ito yun eh, yung mga ibinlag natin noon na may mga scab. O ngayon, makinis na. Mga ka-agri. Yan ah. May mga bulaklak na din. Jake, malaki na yung pinagbago ng kalamansi mo ah. Makinis na ya. Tsaka tumatalab na siguro yung abono mo na ipinadilig ko.
Yan, makinis na. Ito yun, yung isang dating may mga scab. Although may mga konti-konti pa siyang may dilaw na ilang dahon, pero majority, maberde na, makinis na, mga kaagri. Ay, meron sila ditong punlang kamatis, mga kaagri. Ito ang mga taga-Arayat, mga kaagri, mahilig din po ito magtanim ng kamatis talaga sila. Yan o, intercrop. Ba, ganda na yan. Ayun. Umuusbong na din, mga kaagri. Kung mapapansin nyo, ito may mga bago na nga usbong yung iba. Ayan, sa ilalim, umuusbong na din. Tapos dito sa ibabaw, nagsisipag, marami ng mga umuusbong na mga bago dito. Ito kung hindi ako nagkakamali dito, Jake, sa ano na yan, sa mga tama ng siling kulot na to, ito. Baka nga ito ay mga insekto to. May mga insekto kasi, Jake, na sumisipsip dyan na hindi nakikita ng mata. Bukod sa hanep, meron pa. Ako kasi ang ginagamit namin sa sili, yung Kotetsu. Ginagamit namin niya, oo. Ginagamit namin yan. Pang insekto yan. Yung Kotetsu. Parang gatas ang ano niyan, ang laman sa loob, liquid. Malapot. Medyo may kamahalan nga lang yon. Subukan mo testingin. Tapos yung Pegasus, ginagamit din namin yan. Yan ang kagandahan, mga ka-agri, sa tulad na to. May kalamansi na tanim. Tapos habang naghihintay ka na magpabunga, magpalaki sa kalamansi mo, mayroon ka inaasahan na ani dito sa gitna niya. Ang ganda nga ng ano dito. Oh. Ang ganda ng distance ni madam dito. Parang 5 meters yata to, Jake, ah.
4 meters po eh.
4 meters. Tingnan mo, naka-apat na row ng kamatis, mga kaagri, ang tanim nila dito. Oh. Apat. Ganda. Ayan, si kuya pala ang nag-aalaga na to ng isang portion na to. Ganda ng kamatis ni kuya. Anong variety to, kuya, ng kamatis?
Power mais.
Diamante Max.
Diamante Max.
D-Max, ano? D-Max F1. Ayan. Yan ang uso kasi sa amin dito, mga kaagri, dito sa Central Luzon dito. Lalo na dito sa Nueva Ecija, Bulacan. D-Max talaga, Diamante Max ang uso dito. Kasi mabunga kasi ito. Hindi lang sobrang lalaki ng bunga, pero madami siyang mamunga, mga kaagri. Tsaka medyo matagal ang buhay na to. Matibay po ito. Tapos, mga trellis, yan o, libre lang.
Ganda rin po kami.
Hindi na sila bumibili ng mga trellis mga kaagri. Libre-libre trellis nila. Ito yung mga sanga-sanga ng punong kahoy dito. Siguro nakuha yan sa bundok. Mga sanga ng ipil ito, ano Jake?
Oo, kuya.
Oh.
Hindi.
Ayos. Libre yung ano mo ha.
O, pagkatapos ng ani niyan, pagkatapos niyan, kakarbonin na yung dito.
Libre yun. Yung kuan.
Babalik yung may kita ka pa.
Oh, may kita pa ano. Kapag ka kinarbon, inuling ibig sabihin.
Ay, bukas magtatanim na naman kami, ay yung pulaw.
Opo, yung punla nyo doon ano. Kayo na lang namumula ano.
Oo.
Yung traditional na pamumula yun eh. Ganda na oh, Jake. Laguna na ito oh. Kalamansi mo dito. Ikot tayo ng konti pa dito.
Ah, bandarong kuya.
Oh. 20 days pa lang mga ka-agri nung huling galing ako dito, pero ano na.
Ayun, ito yung sinabi kong may tama nun, yung tinignan natin na may tama.
May pagbabago na pala.
Ayan na.
Ay, ito pala yon.
Oo, yun oh, maganda na.
Hindi ko na makita eh.
Ah.
Ito na nga, maganda na nga. Makinis na. Ah, namumulaklak na.
Na ano na.
Ibig sabihin, pag namumulaklak na lagi, ibig sabihin nun, healthy na nun. Yeah. Ayan, tinukura na po nila yung sinasabi ko dati ng mga nakabaluktot. Yan, oh, tinukura na nila. Kalaunan niyan, didiretso na po yan mga kaagri. Paglaki niyan. Ito. Ganda na, mga sariwa na, may mga bago na usbong. Kapag ka po kasi ganito, iba-iba po kasi ang technique sa kalamansi mga kaagri. Depende po dun sa pagkakatanim nila, depende sa lupa. Tulad po na to, ako kasi tansya ko, hindi, meron man ugat dito yan sa baba, konting-konti pa lang kasi medyo maliit pa yung kalamansi. Kaya sinuggest ko sa kanila, magdilig na lang muna ng abono para ma-absorb agad ng kalamansi nila. Kasi nga po, summer ngayon. Kaya yun, effective naman po yung pinapagawa natin sa kanila. At sila Jake nga mga kaagri ay nakita na rin yung mga resulta. Hinahanap ko nga kanina yung may mga tama na unang vlog ko, wala na. Halos magkakamukha na sila, magaganda na. Dami mga sariwan dahon mga kaagri. Oh. Dito may intercrop po sila, bell pepper mga kaagri. Yan oh.
Bell pepper at saka pansigang.
Tsaka sigang ano. Pero nangungulot mga kaagri yung kanilang bell pepper. Titingnan natin kung ano magagawa natin dito. Although hindi pa po tayo nakakapagtanim ng bell pepper. May konti po tayong alam sa bell pepper mga kaagri. Baka sakali matulungan natin sila dito sa kanilang problema sa pangulot. Itong pangungulot na tong bell pepper na to, Jake, hindi ito gawa ng ano, pungus.
Wala namang kuyang ano yan eh. Yung lumilipad, yung white fly. Wala.
Alam mo ba kung anong insekto ang nakakasira dito? Insektong maliliit, tsaka yung hanip.
Kaya tayo yung panahon, lahat ng, kahit saan ako magtanong kuya, lahat ng nagtanim ng bell pepper, may tama na ang ganyan.
Eh, tama ano.
Oo.
Pero syempre kasi sa totoo lang, ang bell pepper, kaya pangkaraniwan tinatanim po ito sa mga matataas na lugar. Yung mataas na lugar na malalamig.
Oo.
Kaya dito medyo disadvantage ng lugar natin at medyo mainit dito sa lugar natin. Hindi ito kamukha ng Mindanao, Bukidnon, yan, magaganda bell pepper dyan. Kasi maganda ang lamig dyan. Yun ang gusto ng bell pepper.
Panahon ng
Dito sa atin naman sa Nueva Ecija, sa panggawing Carranglan, yan mataas na kasi gawing Carranglan, medyo papunta na kasi yan ng Vizcaya. Kaya magaganda na rin ng bell pepper dyan. Pero dito kahit papano, maano lang natin yung technique sa pag-aalaga niyan, makakasurvive din kayo dyan sa pagbe-bell pepper. Pero sa totoo lang, Jake, isa sa pinakamahirap na alaga ang bell pepper.
Oo nga, sabi nga po daw ng mga nagtatanim.
Oo.
Pag tinamaan ka ng ano, mahirap ng
Mahirap pa recovery niyan. Kaya kami, hindi kami nagtatanim ng bell pepper.
Hindi, tinesting lang namin kasi para masubukan.
Oo.